Yo, what's up sa inyo mga tropa natin dyan, no? So, today guys, gawa na naman tayo ng bomba natin, no? So, magre-reduce na naman tayo ng pipe na ano, 6, no? Reduce na naman natin to sa 4. Ito pre, ang ginagawa natin malupitan. So, ayun mga tropa, itong ating ginagawa ngayon na naman. So, ayan, may mga guhit-guhit na tayo. Ayan. Ayan yung mga puputulin natin. Ayan. Yan. So ito yung mga naputol na natin kanina dito sa ating iyan. Yan. Ito, ayan. Kita nyo ba yung mga yan, mga tropa? So kailangan, ayan. Hindi kasi yan kasya, no? Malaki yan. Ito yan, no? Yan mga tropa, di ba? Yan, maliit lang yung butas, no? So kailangan, di size kasi ito, tapos ito di 4 lang. So kailangan itong tinabas natin na to, ito i-reduce natin to sa 4. Kailangan natin paluin ng martilyo mga pre. Kailangan magkasya yan dito, gaya ng ginawa natin ng una. Yan, kailangan pumasok sa dito sa butas na to, no? Ayan, tapos naman na yung palo-palo na lang. So ayun, let's go.